Okay. Tanggap niyo po ba na isa lang ang Diyos?
Opo.
Ano po ba religion niyo dati?
Katoliko po.
Romano. Taga saan po kayo?
Ngayon po sa Abuyog po nakatira.
Taga Abuyog.
Opo.
Okay. Tanggap mo si Allah bilang Diyos.
Opo.
Tanggap mo si Muhammad bilang huling propeta. Hindi ka ba pinilit ng asawa mo? Saan ang asawa mo?
Hindi po.
Baka tinutukan ka ng ano?
<laughs> Hindi po.
Pinilit. Kusang loob.
Opo.
Okay. Sundan mo lang po yung sasabihin ko, no?
Opo.
Taas niyo po yung kamay niyo ganito. Ayan. At sundan niyo po ako. Sabihin niyo po, Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ako ay sumasaksi na walang ibang Diyos na dapat sambahin kundi si Allah at si Muhammad ay sugo ni Allah.
Ako ay sumasaksi na walang ibang Diyos na dapat sambahin kundi si Allah at si Muhammad ay sugo ni Allah.
At ako ay sumasaksi rin na si Jesus, anak ni Maria, propeta at sugo ni Allah.
At ako ay sumasaksi rin na si Jesus, anak ni Maria, propeta at sugo ni Allah.
At ako ay sumasaksi rin na ang paraiso ay totoo at ang impyerno ay totoo.
At ako ay sumasaksi rin na ang paraiso ay totoo at ang impyerno ay totoo.
Inshallah. Takbir! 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 Yun po. Congratulations po, sister, no? Pwede ka pong i-congratulate ng mga babae. Mga babae po, para sa lalaki, lalaki lang babae. Congratulations po, sister. Ano pong pangalan niyo sa Muslim? Meron pa? Meron na? Wala pa? Wala pa? Sige. Yung mister mo na lang yung ano, mag-usap kayo. Nasa mister, yan, no? Si Brother Ate. Ito ba yun? Saan ba yung mister niya? Ayan yun pala yung nakasuot ng itim. Congratulations po, sister. Doon na po kayo. At congratulations po. So, muli po, mga sir, ma'am, si kay Konsehala, salamat po sa inyong pagdating sa ating mga Kamsaluks, inshallah. So, pwede po ba ang request isang group picture lang sa mga kalalakihan? Pwede natin itabi muna ito. Itabi natin ito konti. Group picture lang tayo. Tapos may pagkain po tayo, mga kapatid. Huwag po kayong umalis. Masarap po yung niluto ni sister. Doc, dito po tayo. Si Steph, yung akin ano, picture. Rashid, picture, picture. Dito kayo, mga kapatid, para pwede namang upo yung iba. Pakitanggal muna yung pagkain dito. Pakiurong, pakiurong lang. Mga bro, dito po sa urong-urong po kayo konti para dalawang layer ang nakaupo. Dito po kayo, Doc. <laughs> Tayo, Doc, Doc. Tayo po kayo, Doc. Doc. <laughs> Ayaw ni Doc.